Kapag ang isang dating presidential spokesperson ay iniimbestigahan ng sariling bansa. Kapag ang pangalan niya ay isinasama sa isang kaso ng human trafficking. At kapag ang gobyerno mismo ang naghahabol sa kanya hanggang Interpol, hindi na ito simpleng balita. Ito ay nagiging pambansang katanungan. Kanino ba talaga naglilingkod ang hustisya, sa katotohanan o sa kapangyarihan? Ngayong lumalabas ang mga report tungkol sa Red Notice request laban kay Harry Roque, sabay-sabay nating himayin ang ingay, ang intriga, at ang pinakamalalalim na tanong na umiikot sa politikang Pilipino. Ito ang kumpletong kwento, walang halong sensasyon, walang politikal na kampi, tanging katotohanang maaari mong pagdesisyunan para sa sarili mo.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Magandang araw, mga ka-Ed'Ox, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. Kaya tara na! Patuloy na umiinit ang issue tungkol sa dating presidential spokesperson na si Harry Roque matapos kumpirmahin ng pamahalaan na sila ay humiling ng Interpol Red Notice laban sa kanya. Bray, sa kanya. Pero ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Naaresto na ba siya sa ibang bansa? Totoo bang hinahabol na siya ng International Police? Ngayon, bibigyan namin kayo ng kumpleto, malinaw, at fact-check na update tungkol sa kaso. Ito ang totoo, hindi haka-haka, at hindi chismis. Simulan natin sa kung ano ang opisyal na nakumpirma. Ayon sa mga ulat ng GMA News, Philstar, at Inquirer, ang Philippine government sa pamamagitan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ay nagpasa ng request sa Interpol para maglabas ng Red Notice laban kay Harry Roque. Ang request na ito ay konektado sa kasong Qualified Human Trafficking na may kaugnayan sa operasyon ng Lucky South 99 POGO Hub sa Porac, Pampanga.
Tandaan din, noong May 8, 2025, ang Angeles City Regional Trial Court Branch 118 ay naglabas ng arrest warrant matapos makita ang probable cause. Ibig sabihin, may aktibong arrest warrant sa Pilipinas at sinusubukan ng gobyerno na palawakin ito internationally. Dito, madalas nagkakagulo ang impormasyon. Maraming posts online ang nagsasabing, naka-international arrest warrant na si Roque. Pero hindi ito tama. Ang Interpol Red Notice ay hindi katumbas ng International Arrest Warrant. Hindi ibig sabihin nito na automatikong huhulihin siya sa buong mundo. Ang Red Notice ay isang request lamang sa iba't ibang bansa na mahanapin ang isang tao, bantayan ang paggalaw niya, at maaring arestuhin kung papayagan ng batas ng host country. Kaya kahit may red notice, depende pa rin sa batas at desisyon ng bawat bansa kung kikilos sila. Ngayon, linawin natin ang mga kumakalat na maling impormasyon. Sa kabila ng mga viral posts at videos, walang opisyal o kumpirmadong ulat na naaresto si Harry Roque sa kahit anong bansa. Sa katunayan, mismong si Roque ang nagsabing, "Break tie, hindi ako naaresto. Fake news yan." Ito ang malinaw sa ngayon. Totoong may red notice request. Pero wala pang opisyal na report na ito ay naaprubahan. Wala ring verified na arrest sa ibang bansa. Totoo ang kaso at arrest warrant sa Pilipinas. Mahalagang paghiwalayin ang opisyal na impormasyon sa chismis. Sinabi ni Roque na siya ay nasa abroad at may mga ulat na nagsasabing nasa Netherlands siya. Pero ulitin natin, walang opisyal na kumpirmasyon mula sa foreign authorities. At dahil nasa ibang bansa umano siya, ang proseso ay pwedeng maapektuhan ng immigration laws like break time, point two claims, asylum claims, diplomatic coordination, at policies ng bansang kinaroroonan niya. Mga ka-FOX, ang Red Notice Request ay hindi automatikong mangyayari ang pag-aresto. Ang human trafficking case na kinasasangkutan ni Harry Roque ay nakasentro sa operasyon ng Lucky South 99 Pogo Compound. Ang alegasyon, may mga dayuhang manggagawa na umano'y tinago, minanipula, o pinwersa sa hindi katanggap-tanggap na kondisyon. Ang PAOCC ay naglabas ng listahan ng mga akusado at kabilang dito si Roque. Dahil nabas siya ng Pilipinas, ang Red Notice Request ay bahagi ng kanilang paraan para malaman ang eksaktong lokasyon niya, bantayan ang paggalaw niya, at posibleng maaresto siya sa tulong ng ibang bansa. Sabi ng PNP, handa kaming makipag-coordinate sa Interpol kung maaprubahan ang notice. Maraming posibleng senaryo sa mga susunod na linggo at buwan. Maaprubahan ang Interpol Red Notice. Kapag nangyari ito, maaari siyang i-flag sa border control ng iba't ibang bansa. Kukwestiyonin ni Roque ang extradition. Pwede siyang mag-claim ng asylum o human rights protection. Papasok ang diplomatic negotiations. Magiging usapan ito ng Pilipinas at ng bansang pinagtataguan niya. Umuwi siya ng kusa, pero sa ngayon, mukhang malabo. Magpapatuloy ang kaso sa Pilipinas at maaring maaresto ang ibang akusado. Lahat ng ito ay nakadepende sa magiging tugon ng Interpol at ng iba pang bansa. Isa sa pinakamalaking problema ngayon ay ang mabilis na pagkalat ng fake news tungkol sa kaso. May mga videos na nagkakalat ng claims tulad ng "Nahuli na si Roque sa Europe. Nilusob ng Interpol ang tinitirhan niya. Nasa custody na siya." Wala ni isa sa mga iyan ang may verified source. Sa ganitong mga sensitibong issue, napakahalagang manatili sa opisyal, kumpirmado, at fact-checked na impormasyon. At sa ngayon, ito ang malinaw na katotohanan. Totoo! May red notice request mula sa Pilipinas laban kay Harry Roque. Totoo, may aktibong arrest warrant dito sa bansa. Hindi totoo, may kumpirmadong arrested abroad.
Totoo, patuloy pa rin gumagalaw ang kaso. Mula sa pananaw ng ilang pro-Duterte supporters, ang kasong ito kay Harry Roque ay nakikita bilang susunod na kabanata ng sistematikong pambabato laban sa sinumang malapit sa dating Pangulo. Para sa kanila, si Roque ay hindi kriminal, kundi isa na namang target ng mga puwersang gustong sirain ang legacy ng Duterte administration. Kung talagang may sala, tanong nila, bakit ngayon lang? At bakit tila pumapabor ang timing sa mga political agenda at narratives na gustong patakbuhin? Para sa kampeng ito, ang laban ni Roque ay hindi lamang personal na kaso, kundi parte ng mas malawak na politika ng pag-atake, kung saan ang mga dating opisyal ng gobyerno ay sinisiraan sa loob at labas ng bansa. Pero sa huli, mga ka-Ed'Ox, kung tatanungin mo naman ang mga kritiko ni Duterte, ang kaso ni Harry Roque ay hindi dapat gawing political victim story. Para sa kanila, ito ay dapat tingnan bilang simpleng rule of law: may warrant, may kaso, may proseso. Ang tanong nila, kung ordinaryong Pilipino ang sangkot sa ganitong bigat ng alegasyon, hahayaan ba nating makaiwas? Bakit dapat iba ang trato kapag dating opisyal ng gobyerno? Sa pananaw na ito, ang paghahabol kay Roque ay hindi pag-atake sa Duterte camp, kundi paghabol sa pananagutan, lalo na kung ang usapan ay human trafficking, POGO exploitation, at posibleng pang-abuso. Para sa mga kritiko, ang hamon ay malinaw. Kung may kaso, harapin. Kung walang kasalanan, linisin ang pangalan sa korte, hindi sa publiko. Sa tingin mo ba, ang Interpol Red Notice Request laban kay Harry Roque ay bahagi ng political targeting o ito ba ay wastong paghabol ng hustisya? Bakit? Ipahayag ang iyong saloobin sa comments. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox DC, na nagsasabing, sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan, dapat nakatuon. Hanggang sa muli. Paalam.